Edu Manzano, kala mo ba? Oo, pag nakita ko yun, marami na atras sa akin yun eh.
Wala. Yung medical director nga pala ng eskultura.
Ah. Ah.
Naku, lago. Ah, may sinasabi ka.
Ha?
May sinasabi ka kanina.
Bakit?
Oh, si Porky.
Good morning po, sir.
Si That Girl.
Eh, matagal.
Si Ponce. Oh, Ponce, si Nick. Ito, kilala mo na to.
Manny Pacquiao!
Oh, si Manny.
Manny!
Oh, di ba?
Pare, mukhang ensayado tayo ah.
Si Minyo. Si Joe Castigador. Of course, si Karen eh. Oh, ayan. Oo, kaya, si Lola Sela. Ito, si Alan.
Matagal na kitang hinahunting, Brad.
Oh,
Wala ako atraso sa'yo, Brad. Nagbago na ako.
Inagawan mo ako kay Pinky Marquez.
Suotan mo muna. Suotan mo muna. Marquez, mali pa.
eh, si Chris, si Wonderboy, tsaka si, eto, si, kilala mo yan.
Ako, okay.
Ano, may mic kanino?
Hindi, maldito. Kilala ko na yan.
<laughs> Si Mr.
Pare.
Bean, oh.
Boss, papalitan ko lang yung mic mo, ha? Alam mo, malakas ka sa akin eh.
Hindi, tinatanong nila, ikakasal ka na nga daw ba?
Ha?
Ikakasal ka na daw ba?
Well, yun ang tinatanong ngayon eh.
Ito magandang mic. Ito, papalitan natin.
Ha?
Oo, nauuna pa yan sa kung babaguhin yung saligang batas eh.
O bakit ka?
Yun ang gusto malaman ng bayan.
Kung babaguhin sa aligam.
Hindi, kung ikakasal na ako. Yun, di ba? Yung tinatanong.
Talaga ba mag-aasawa ka na?
Oo, ay.
Napakabata mo pa. Eh, napakabata mo pa, mag-aasawa ka na eh.
Well, oo nga naman eh, syempre. Tayo, maraming salamat. Nakabawi ka. Pagkatapos ko saksakin kanina, nakabawi ka na.
Kaya pala dumudugo yung likod mo.
Kamusta naman?
Kaya mabuti na pasyal to dito eh. Wala ka namang restrictions, di ba?
How? Wala.
Di ba? Okay lang.
Wala.
No.
Kahit meron, importante kasama kita.
Yun!
Mas importante ang pinagsamahan.
Hanggang ngayon, ganyan ka pa rin. <laughs> Si Edu Manzano, matagal ko na akong kaibigan, kaya tinatanong ko kung tatakbo siya eh.
Yun, tama yung sinabi mo, matagal na tayo magkaibigan.
Oo.
Yun.
Ano yung kasunod mo nun?
Saan? Ah, wala na, wala na. Iba na ako. Oo.
Nagbago ka na ba?
Hindi na ako hihirit ngayon.
<laughs> Wala na tayo dun eh.
Hindi. Oo. Hindi, tsaka kwan.
Wala na tayo sa hiritan. Nasa umagang kay ganda ka na eh.
Oo.
Na bumabati ng isang good morning, kuya.
Hindi, tsaka malaki utang loob ko sa'yo dahil, well, sa UNTV also, dahil yung support na ginagawa niyo sa aming advocacy on anti-child porn.
Oh.
Baka nakakalimutan mo naman na.
Ah, that's correct. Yes, that's correct. Eh, dire-diretso naman yun.
Sandali, pitaka ko yun ah.
<laughs>
Ah, sorry.
Dire-diretso naman yun.
Yeah.
Dire-diretso naman yun.
At tuloy din namin ko.
So hanggang ngayon, meron pa rin. Tuloy pa rin.
Hanggang ngayon, and actually, yung mga ilang religious groups, nakapaggawa tayo ng isang well, memorandum of agreement kung saan magtutulungan. At hopefully, eventually, sa pamamagitan ng mga pastoral letters, at ultimo yung pulpit, at least maipaalam natin sa tao yung sinasabi ng lumalaking problema ng child pornography. Na dati ngayon eh, ang ginagamit ngayon mga Philippine children.
Oo.
Pilipino na ngayon, 3 years old hanggang 12 years old.
Wala ka bang ano, no? May materials no na piniplay?
Meron ho kaming ginagawang kaibigan na PowerPoint presentation. Iniikutan namin yung Pilipinas.
Hindi, pwede natin ilabas sa TV.
Well, ito medyo, ito yung tinatawag na napaka-graphic na siguro hindi papayag ng MTRCB.
Ah, okay.
Pero doon sa mga private audiences, kung umiikot ako sa mga schools, sa mga universities, pinakikita ko pa paano nga ngayon ginagamit ng mga dayuhan ng ating mga kabataan.
Ah, alright. Bigyan mo kami ng copy din para pag kami mga forums, mai-present din natin yung, tapos pagka pwede ma-invite din kayo to discuss on that dahil mukhang ang dami pa rin.
Yeah.
Nakakapagtaka bakit yung mga malls na iba kahit dyan, hanggang ngayon meron pa din mga, ang dami pa rin ng mga pirated, ang dami pa rin.
Oo.
Minsan inilulusot nila doon eh.
Well, alam mo yung sinasabi nga nilang doon sa child pornography.
Oo.
I mean, lahat po tayo meron sinasabing social and moral responsibility. Pati yung mall owner, hindi porke kumikita ka dahil naupahan mo yung butas doon sa iyong mall, ibig sabihin okay lang.
Responsibility, that's correct. Oo, totoo yan. Yung okay ka na.
At okay na rin sa'yo kahit ano pa ang gusto lang ibenta. Meron tayong responsibilidad sa kabataan.
So, meron ka bang ganun na meeting naman among the mall owners at least to present these things to them, di ba?
But, yes. Well, Dan, wala kang makikita sa mga SM, wala rin kayong makikita sa mga Ayala Malls, at wala kang makikita ganong klaseng basura doon sa mga Robinson's Malls. But yung iba dyan, eh, sad to say, mas importante minsan yung kumita kesa yung harapin ang mga problema ng bansa.
No, totoo yun. Oh, well, eh, si Edu, eh, napasyal dito, maghuhuntahan kami. Eh, kasi patapos na ulit yung programa. Eh.
Lilipat na ba siya rito, kuya?
Ha?
Lilipat. Ah,
Matagal na to dito. Hindi lang nagre-report sa trabaho.
Oo, eh.
ganun ba?
Oh, nagugulat ako ba't pag tingin ko naiiba ng channel.
Pagod eh.
Kaya ayaw payagan ni Pinky.
<laughs> Naliligaw din.
Naliligaw din eh. Oh.
Ayaw payagan ni Pinky.
Ha?
Yeah, yan.
Sobrang pagbuhatan na kami ni Pinky yan.
Ganun ba?
Akala mo, hindi ko alam, ha?
Ang ganda ka ng usapan nila kanina eh.
Ah.
Tapos ito, chismoso naman pala.
<laughs> Hindi. Matagal, matagal si Pinky. Matagal ko na rin kaibigan. Si Pinky Marquez.
<laughs> Pinky Amador.
Pinky.
Bigyan ba doon?
Pinky Marquez. Hindi, pero good luck, bro. Ha? At I am so happy for you dahil nagkita tayo.
Maraming salamat.
You've gone a long, long way na mula pa noon. At I will be looking forward to seeing you in the White House. <laughs> Ay, in the White House.
In the White House. White House. Oh, wag lang Bat House. Oh.
<laughs>
No, pero salamat din sa UNTV because kahit ibang naming mga halimbawa mga operations, Optical Media Board, pati yung kahapon lang ang first time na hindi nakasama ang UNTV doon sa ginawa
Yes. Hindi ka yata nag-imbita.
Ang laki ng raid nila
namin operation.
Bakit?
kahapon. Ang ganda, oh.
Bakit hindi kayo?
Yung sa Angeles, kasama namin yung Past Chief.
Sa Angeles ba yun? Ah, Angeles.
Bakit hindi kayo kasama?
Mm.
Aba, magagalit si Edu niyan sa inyo.
Oh,
Dapat.
Hindi, binigyan kami instruction, kuya, pagka si Edu tumawag, yung pupuntahan. Sabi mo, di ba?
Ganun ba yun?
Oh, sabi mo.
<laughs> Mukhang talagang sowing ano to.
oo, so intrigues.
<laughs> So, sowing divisiveness.
Oo, sowing intrigue.
<laughs> Parang gusto paghiwalay ng Mindanao at saka di ba?
Oo, alam. Kilala ko naman katulad, mga agitator na tawag dyan.
<laughs> Instigator.
Buyo-buyo.
Oo.
Hindi, pero sa mga darating na pagkakataon, bawi tayo. At tuloy-tuloy din naman yung kampanya natin. Kahit dito naman ay yan ay ina-announce din natin. But anyways, I'm so happy for you, bro. And ano ba ang titingnan mo na?
At ganun din ikaw talaga, ni Kuya Daniel.
Oo, eh.
Ang ganda na nung ganda facilities ninyo.
O kaysa nung pinuntahan mo kami nun, sa kabila.
Oo, tapos ang ganda na ngayon. Balita ko, ibang mga stasyon dyan eh. Dito pa pinapadala yung mga humihingi ng tulong eh. Oo.
Ah, hindi, totoo ba yun? Ay, di, totoo ba yun?
May nakarating sa akin, oh.
Yung daw mga hindi, mga lumalapit doon sa Umagang Kay Ganda, bibinigyan mo referral eh, para pumunta rito.
Recommended by, nakita ko. Hindi naman yung iba sinasabi ko.
Ay, umamin ka na.
Ha?
Dahil wala naman kayo medical mission, di ba?
Siya ba? Siya ba lang?
Ay, ako sabi, ang sakit mo magsalita.
<laughs> Pero naman, di ba?
Hindi naman ako nagpunta dito para iharas niyo ako. Bisita ako, walang budget to, ha? Pawag makakaibigan lamang.
Oo nga naman. Talaga, Alan, no? Di ba yun ang writer nyo doon?
Ha?
Di ba siya writer nyo doon?
Yan ang kanang kamay na isa sa aming mga haligi ron.
Oo. <laughs> Napansin ko nga eh.
Oo. Oo, lagi may backpack yan. Nakita, DVD, DVD, DVD.
<laughs> Siya mga promotor nun doon.
Siya yun. Yun.
Well, anyways, susunod po, bitag na. Pwede daw bang ano, ikaw ang bumasa nito?
Ay. O, ito na.
Mawawala ka ng trabaho ngayon dyan. Sige.
Bukas, God willing, muli nating salubungin ng may ngiti ang isang bagong umaga at sabay-sabay tayong bumati ng isang
Good morning!
Umaga na ngiti agay sigla. Mo ang araw na masaya't kumakanta. Punuin mo ng kulay ang bawat sandali. Ang araw ay makikiliti. Nandito na si Kuya.
This program was brought to you by